Magpapasukat kami ng lupa dito sa Mount Lawad area sa Barangay Kalawakan, Doña Remedios Trinidad. Iniwan namin yung Ertiga <laughs> doon sa main road. Kasi rough road na dito. Ayan oh. So kumuha tayo ng kulong-kulong, nakisuyo tayo dito, kaya tayo nakakulong-kulong. Sana, sana along the way, madaanan ko sila engineer. Kasi iniwan din nila engineer yung sasakyan nila doon sa taas. Kasi ayaw din nila ipasok. Tapos maglalakad lang daw sila. Mamaya, after natin sumakay sa kulong-kulong, tayo ay maglalakad. Ganun po. Ayan ang daanan papunta sa Mount Lawad. Kaya tayo ay nagkulong-kulong. Rough road po siya. Usually, mga kulong-kulong ang umapasok dito sa kamotor.
<laughs> Mga
Ito, kaya pa naman ang sasakyan dito eh. Hanggang dito.
banda. Four years parking lang.
Kaya pa dito ng four wheels like Ertiga.
Maya, sumama ka sa cellphone.
Pero ito, mahirap na ilusong dito ang Ertiga kasi maputik eh. Basa yung lapag. Pero kung hindi basa, walang problema sana. <laughs> O, di ba? Bakere. <laughs> Mahilig talaga ako sa mga ganitong ano eh, adventure. Ano? Ang lalim ng bako.
Ang lalim ito.
Ay! Ay!
Huwag.
Ayan.
Aksidente pa tayo.
Mahirap talaga dito. Talagang, ano tawag dito? Kulong-kulong lang kaya dito. Buti magaling tong driver na namin na to.
Hawak ka pa.
Ang galing ng bata ay.
Papasok niya pa talaga to.
Putik talaga to. Ayan oh. <laughs> Ayan na. Ayan si Mario no. Nag-iila. Ay, oh.
Yun.
Kaya, mahi- mahirap talaga dito yung daan eh.
Huwag mo lang putikan yung ano mo, yung paa mo.
Mahirap, hindi madali. Kapag tag-araw, naipapasok namin dito yung Ertiga. Pero pag ganitong tag-ulan, na, uy, naipasok natin, nag-swimming tayo, di ba?
Hindi, oh, hindi din nakakatulog. Ay, yung araw yun, oh.
Oo, tag-ulan, tag-araw kasi yon. Pero ngayon tag-ulan, hindi talaga po pwede kasi ano, sirang-sira yung kalsada dahil dinadaanan ng tubig.
Dapat nilagyan mo ng mga ano, ng mga bato-bato sana.
It's so bako, bako talaga. Ayan oh, sobrang bako-bako. Nakakatakot.
Ah, dito ba yung ano niya?
Ayan, puro po siya bato.
Saan to? Kina-Arnel ba to?
Hindi, malayo pa kala Arnel.
May kubo pala dito.
Hindi naman tayo magpapahatid hanggang Mount Lawad kasi pagdating dun sa dulo, mahirap na talaga ang daan.
Diyan na sa bungad.
Kaya maglalakad na po kami.
Kung silang pero kung tayo.
Tulad nito, paakyat. Ayan oh. Mahirap.
Swal, bumaba si Mari na nagtulak. Ayan siya, oo. Oh, oh. Nagtulak siya.
Talaga yun.
Taga-banding namin eh. Panaghahunting kami ng mga pinapasukat naming lote dito sa bundok. Yan. Napapababa yan sa ganito sa mga rough road. Saka nagtutulak. Naglakad na lang ako. Ay, tagatulak ka bagal. Sanay naman ako maglakad eh. Dapat naglakad na lang ako. Lamog-lamog. <laughs> Ayun na. Tagatulak ko, ayun na. Sanay naman ako maglakad eh. Kaya lang, sige, try lang natin tong kulong-kulong. Nakita niyo yung bundok na yan. Ayan, ang Mount Lawad. Yan ang kanyang view.
Ayun na.
<laughs> Pagod na pagod yung tagatulak ko. <laughs>
Ha? Ah, dyan na pa.
Ay, itsura niya. Huwag ka na sumakay. Magtulak ka na lang.
Napagod na ako, sabi eh.
<laughs> Here we go again.
Tingnan ko kanina eh. Uy, parang kakabahan tayo dito. Yung paa mo na ka, mag-ingat ka, baka mabalian ka ng paa dyan ha.
Ayan na. Ayan na. Dahil masyadong malalim.
Gamit na lang. Wag na.
Side si Mario, lakarin daw namin pababa. Sige nak, babain nyo lang dyan.
Kasi anytime pwede yan magano.
Tapos lalakarin na. <laughs> Ilang beses kami tumalbog-talbog. <laughs> Kaya sila na lang bababa.
Ikaw ba gusto mo?
Mahirap talaga yung pababa eh, oh.
Sige, ito lang, ito lang. Sige na, nak, go lang, nak.
Ayan, ano, ayan oh.
Yung isa ups, nak, nahulog. Oh.
Ay, tumalon. Rough road talaga dito, no. Dinaan namin yung Ortiga dito noon. Maayos-ayos pa to. Kasi tag-init. Pero ngayon talagang nasira na siya dahil sa ulan. Lasog-lasog na yung <laughs> bit-bit kong pagkain. Ah, hindi ko na itali yung ano eh, yung, yung bag. Anyway, <laughs> maglalakad na ako. I think it is twenty minutes walk kapag mabagal. Pero kung mabilis, mga fifteen minutes walk lang. Andun na tayo sa Mount Lawad Adventure Resort. Ang ganda po dito. Ayan. Oh, diba? Bundok talaga siya. <laughs> Bye-bye!